Yun, good day at may i-review na naman tayo ngayon, no? So, drill bit. Drill bit na pang tiles. Galing sa Shopee. Ay, naku, walang focus. Yan. Kita ba? So, yan. Kakaiba. Hindi ma-focus. Nakita ba? Flat siya eh. So, para hindi mabiyak basta-basta yung tiles. Tingnan natin kung effective yung ma-encounter natin dito. Totoo ba ang balita? So, tignan natin. Ganito kalaki yung tornilyo natin. Pero, hindi ko rin gagamitin yung Torx. Hindi rin ako bilib dyan eh. Ang ginagamit ko ay ano, number 40 na wire. Sinasalpak ko kasama yung tanso. Kaya, yung kasing size na lang ng tornilyo gamitin natin. At least hindi ganun kalaki ang butas. Ito kasi lumuluwag yung katagalan, napipitpit. At tingnan natin kung tatalab nga ba sa tiles. Triangulated pa yung ano. Taho daw. <laughs> Yung dulo. Para siguro mas makapit. Tapos direkta lang naman pinapasok. Okay, yan natin. So, yan. Effective naman. Ang napansin ko lang eh, hindi siya dumudulas kapag ano, binabarena. Hindi kagaya ng sa pambato. Tapos hindi siya ganun kaalikabok pag binabarena. Na lumalabas dito yung alikabok. Dahan-dahan siya lumalabas eh. Hindi siya parang sa pambato, humahangin palabas eh. Ayan. Ito, tingnan natin. Yan lang naman. Ayan, isang maikling review lang. Tapos, tingnan natin yung nangyari. Naupod yung kulay itim niya <laughs> na coating. Para saan kaya yun? Para saan nga ba yung kulay itim niya? Sana lang tumagal. Ayun oh, natiklap yung kulay itim. Coating ng ano, kung ano man. So, goods naman. Sana lang tumagal. Sana lang tumagal, no? So, yun lang naman. Isang maikling review. Thank you at sa susunod pa nating video.